Mga armas at droga nasamsam sa tatlong magkakahiwalay na search warrant operations ng P N P sa North Cotabato. Ito ay nangyari sa Kabacan, M'lang at Makilala. Sa Kabacan, naaresto ang isang forty-one anyos na dispatcher na taga-sitio Lumayong, Barangay Kayaga matapos makuna ng tatlong unlicensed guns at mga bala. Sa M'lang, Cotabato naman, huli ang isang lalaki sa Barangay Langkong nang makuna ng isang baril, mga bala at sampung sachet ng shabu sa search warrant operation kahapon ng madaling araw. Sa Makilala, naaresto ng P N P ang isang alias Asim na nakuna naman ng shabu sa loob mismo ng kanyang kwarto sa Barangay Malasila. Ang mga suspect ay nahaharap sa mga kasong paglabag sa R A nine one six five o Batas Laban sa Illegal Drugs at paglabag sa R A ten five nine one o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition.